Kung merong lahi na dapat mababang loob, tayong unang-una. Dahil alam natin ang ibig sabihin ng kabiguan, alam natin ang ibig sabihin ng kahirapan, ng kasalatan, ng maapi, ng malagay sa panganib, ng walang kalaban-laban. So kung may namamasukan, arawan lalo na ang kanyang sweldo, huwag nang pabukas-bukasin kasi kailangan na niya yon. Kaya nga pinapatulan niya yung arawan na sweldo dahil sa isang kahig, isang tuka. Hindi na alam ng mga kabataan niya isang kahig, isang tuka kasi ang manok na nakikita nila nasa freezer na lang ng mga supermarket. Pero yung manok, kakahig sa lupa, hahanap ng bulate o hahanap ng buto, isang kahig, isang tuka, isang kahig, isang tuka. At maraming ganun tao. Magtatrabaho ngayong araw para kumain ngayong araw na to. Wala silang savings para bukas, ibang trabaho na naman bukas. At sa 10 milyon na OFW, mga kapatid, sinong Pilipino ang walang kamag-anak na namamasukan sa mga banyaga, ibang kultura, ibang batas, ibang relihiyon, ibang lugar? At karamihan dyan, naaabuso sila. Lalong-lalo na tayong may mga kamag-anak na OFW, lalong-lalong hindi tayo dapat maging matapobre. Kasi yung mga kamag-anak natin, kadalasan abroad, sila yung minamata. So bakit mo gagawin sa kapwa mo yung ayaw mong ginagawa sa tatay mo, sa kamag-anak mo, sa tiyo mo, sa nanay mo, sa ate mo? Kinakawa-kawawa. Yung pinagtatawanan mo yung mga baduy, pinagtatawanan mo yung mga pangit ang mga suot, eh ganun din ang ginagawa ng mga nasa abroad sa maraming mga Pilipina na domestic helper. No? Ng mga amo nilang Arabo na sinasampal-sampal sila ng planchang mainit. Diba? Kung ikaw lalo na may tatay na OFW, dapat napaka-polite mo sa mga tsuper ng taxi, sa mga driver ng kung sino-sino, dahil baka driver yung tatay mo abroad. No? Lalong hindi ka dapat maging mapagmataas. Higit kanino man ang lahi natin dapat ang mapagpakumbaba dahil tayo ang nakakaranas ng inaapi eh. Alam mo dapat ang nararamdaman nun, kaya dapat walang Pilipinong mapangapi. Pero naku, marami mga OFW families, kaya yabang. Kahit na baba ng baba ng kisame ng kanilang bungalow, eh, meron pang chandelier na kakaumpog-umpog tuloy. Yung ke arte-arte, ang yabang-yabang pag mga nasa eskwelahan, ang mga telepono, ang mga cellphone, ang mga ayos. Samantalang ang tinitiis na hirap ng kanilang mga kamag-anak na nagpapadala ng pera. Kung merong lahi na dapat mababang loob, tayong unang-una. Dahil alam natin ang ibig sabihin ng kabiguan, alam natin ang ibig sabihin ng kahirapan, ng kasalatan, ng maapi, ng malagay sa panganib, ng walang kalaban-laban. Kaya dapat yung kabutihang loob na yan sa atin unang-unang nakikita. Dahil hindi na kailangan ipaliwanag, naiintindihan natin yan sa ating mga pang-araw-araw na karanasan.